Welcome to Stellar News Yo.
News YouTube News Hub.
Stellar News P H, U YouTube News Channel.
Subscribe now.
Dito sa Stellar Network ay siguradong updated ka sa showbiz news at iba pa. Kaya kung first time mo dito ay mag-subscribe ka na.
Angelica Yulo, proud na proud sa anak na si Eldrew Yulo, matapos mag-uwi ng gold medal sa Hong Kong. Hindi maitatanggi ang kasiyahan at pagmamalaki ni Angelica Yulo para sa kanyang anak na si Eldrew Yulo matapos itong magwagi ng mga medalya sa Chiu Wai Chung Cup na ginanap kamakailan sa Hong Kong. Si Eldrew, bahagi ng Men's Artistic Gymnastics Team ng Pilipinas, ay humakot ng pitong gintong medalya kabilang ang mga kategoryang Individual All-Around, Floor Exercise, Vault, Parallel Bars, Horizontal Bar, Pommel Horse, at Still Rings. Sa kanyang Facebook post, ibinandera ni Angelica ang tagumpay ng anak sa pamamagitan ng pagbabahagi ng larawan nito habang hawak ang dalawang tropeyo at suot ang maraming medalya sa leeg. Proud na sinabi niya sa caption, "Prayers granted, Medal sweep, way to go." Kalakip ang hashtags na Yulo siblings, Team Yulo, at To God be all the glory. Ang post na ito ay mabilis na umani ng libo-libong reactions mula sa mga netizens na sumusuporta at bumabati kay Eldrew sa kanyang tagumpay. Ayon din sa Facebook page ng Gymnastics Association of the Philippines, si Eldrew ang nanguna sa dami ng medalyang naiuwi ng Pilipinas mula sa kompetisyon. Sa kabuuan, ang Men's Artistic Gymnastics Team ng bansa ay nagtala ng fourteen na gintong medalya, six na pilak at pim tansong medalya. Ang hindi matatawarang pag-usbong ng karera ni Eldrew. Hindi na bago ang tagumpay ni Eldrew sa larangan ng gymnastics. Noong nakaraang buwan lamang, nagpakitang gilas din siya sa third J R C Artistic Gymnastics Stars Championships twenty twenty-four sa Bangkok, Thailand. Dito, nag-uwi siya ng apat na gintong medalya mula sa individual all-around, floor exercise, still rings at vault categories, at dalawa pang silver medals mula sa parallel bars at team category. Ang sunod-sunod na panalo ni Eldrew ay naglalagay sa kanya bilang isa sa pinakamalalakas na atleta ng bansa sa gymnastics. Sa murang edad pa lamang, patuloy niyang pinatutunayan ang kanyang galing at dedikasyon sa larangan, inspirasyon hindi lamang sa kanyang pamilya kundi pati na rin sa buong bansa. Suporta ng pamilya Yulo. Bilang ina, hindi naitago ni Angelica ang kanyang emosyon sa bawat tagumpay ng anak. Mula kay Eldrew hanggang sa kapatid nitong si Carlos Yulo, patuloy ang suporta ng pamilya sa kanilang tagumpay sa international stage.
Ayon sa tagapamuno ng Gymnastics Association of the Philippines na si Cynthia Carrion, ang magkapatid na Yulo ay tiyak na magiging bahagi ng delegasyon ng Pilipinas sa twenty twenty-eight Olympics. Sa bawat kompetisyon, ipinapakita nina Carlos at Eldrew na hindi lamang talento ang susi sa tagumpay, kundi pati na rin ang disiplina at determinasyon na patuloy nilang pinagyayaman. Sa ganitong tagumpay, maraming Pilipino ang umaasa na magpapatuloy ang pagningning ng Yulo Brothers sa larangan ng gymnastics at patuloy nilang iwagayway ang bandila ng Pilipinas sa international. Angelica Yulo, proud na proud sa anak na si Eldrew Yulo, matapos mag-uwi ng gold medal sa Hong Kong. Hindi maitatanggi ang kasiyahan at pagmamalaki ni Angelica Yulo para sa kanyang anak na si Eldrew Yulo matapos itong magwagi ng mga medalya sa Chiu Wai Chung Cup na ginanap kamakailan sa Hong Kong. Si Eldrew, bahagi ng Men's Artistic Gymnastics Team ng Pilipinas, ay humakot ng pitong gintong medalya kabilang ang mga kategoryang Individual All-Around, Floor Exercise, Vault, Parallel Bars, Horizontal Bar, Pommel Horse, at Still Rings. Sa kanyang Facebook post, ibinandera ni Angelica ang tagumpay ng anak sa pamamagitan ng pagbabahagi ng larawan nito habang hawak ang dalawang tropeyo at suot ang maraming medalya sa leeg. Proud na sinabi niya sa caption, "Prayers granted, medal sweep, way to go." Kalakip ang hashtags na Yulo siblings, Team Yulo, at To God be all the glory. Ang post na ito ay mabilis na umani ng libo-libong reactions mula sa mga netizens na sumusuporta at bumabati kay Eldrew sa kanyang tagumpay. Ayon din sa Facebook page ng Gymnastics Association of the Philippines, si Eldrew ang nanguna sa dami ng medalyang naiuwi ng Pilipinas mula sa kompetisyon. Sa kabuuan, ang Men's Artistic Gymnastics Team ng bansa ay nagtala ng fourteen na gintong medalya, six na pilak at pim tansong medalya. Ang hindi matatawarang pag-usbong ng karera ni Eldrew. Hindi na bago ang tagumpay ni Eldrew sa larangan ng gymnastics. Noong nakaraang buwan lamang, nagpakitang gilas din siya sa third J R C Artistic Gymnastics Stars Championships twenty twenty-four sa Bangkok, Thailand. Dito, nag-uwi siya ng apat na gintong medalya mula sa individual all-around, floor exercise, still rings at vault categories, at dalawa pang silver medals mula sa parallel bars at team category. Ang sunod-sunod na panalo ni Eldrew ay naglalagay sa kanya bilang isa sa pinakamalalakas na atleta ng bansa sa gymnastics. Sa murang edad pa lamang, patuloy niyang pinatutunayan ang kanyang galing at dedikasyon sa larangan, inspirasyon hindi lamang sa kanyang pamilya kundi pati na rin sa buong bansa. Suporta ng pamilya Yulo. Bilang ina, hindi naitago ni Angelica ang kanyang emosyon sa bawat tagumpay ng anak.
Mula kay Eldrew hanggang sa kapatid nitong si Carlos Yulo, patuloy ang suporta ng pamilya sa kanilang tagumpay sa international stage. Ayon sa tagapamuno ng Gymnastics Association of the Philippines na si Cynthia Carrion, ang magkapatid na Yulo ay tiyak na magiging bahagi ng delegasyon ng Pilipinas sa twenty twenty-eight Olympics. Sa bawat kompetisyon, ipinapakita nina Carlos at Eldrew na hindi lamang talento ang susi sa tagumpay, kundi pati na rin ang disiplina at determinasyon na patuloy nilang pinagyayaman. Sa ganitong tagumpay, maraming Pilipino ang umaasa na magpapatuloy ang pagningning ng Yulo Brothers sa larangan ng gymnastics at patuloy nilang iwagayway ang bandila ng Pilipinas sa international
Ano ang masasabi nyo sa issue natin today? Feel free to comment your ano ang masas This has been Angelo, hanggang sa susunod na balita.